Ang Olive Ridley Sea Turtle o pawikan ang usa sa mga gikonsiderang endangered species tungod sa 1 in 10,000 survival rate niini o gamay nga porsyento sa tsansang makasurvive ang tanang napusa nga itlog sa pawikan. Hinungdan nga mas gipakusgan pa ang kampanya sa pagprotekta sa mga sama niining marine wildlife. Dili lamang kausa ka higayon nga adunay pawikan ang nangitlog sa baybayong sakop sa Sarangani Bay, partikular na sa Queen Tuna Park, ug sa higayon nga adunay mamonitor nga nangitlog nga pawikan, dayon kining ginaaksyonan ug protektahan aron dili madisturbo o maguba ang ilang giitlogan.
So kuan ni siya, no, ang kuan na ni background na ni is gi naglay ang pawikan og eggs tong January. So gi kuan na mo ang area, gi cordon na mo para ma-protect siya kay since daghan naga beach goers diri og naay mga threats, mga ero. So gi kuan na mo siya, gi cordon. So now na-hatch na siya.
Sumala pa nga giban-aban na ang anaa sa 50 ka mga itlog sa pawikan ang napusa ug adunay mga itlog usab ang wala nakasurvive og pakyas nga mapusa.
22, and then so pagbilang nato sa mga egg, so possible pa siya naabot og mga 50, and then natin mga di gid malikayan natin nga matay pod na mga rotten egg, mga siguro more or less mga wala kabot 10, and then napo tayo namatay duha. So normal na gid siya sa ato ang environment kay ulan, init, and then napo especially natin sa community, so ma-disturb gid ang isa katong nesting area. So yun lang, kami ang taga local government unit na naga ano gyud, naga paningkamot lang gyud na ma-preserve, ma-protect nato ato ang wildlife, especially ato ang little olive ridley.
Hinungdan nga walay puas ang pagpahimangno sa mga hingtungdang ahensya sa publiko o sa mga beachgoers nga dili hilabtan kung adunay nakitang mga pawikan sa baybayon.
Yes, ma'am, kasi ang life cycle sa turtle is kung asa siya gipanganak, asa siya gilay sa iyang kuan mother, didto po na siya magitlog balik. So importante kayo no nga if ever nga natay makita nga mga newly hatched eggs na pawikan, inform dayon nato sa pinakaduol na CENRO or DENR kay kailangan gyud nato na siya i-release, proper release.
Moabot matud pa sa 50 hangtod 100 years old ang lifespan sa mga pawikan. Sa gamay nga tsansang makasurvive ang mga bag-ong pusa nga pawikan, angay lamang matud pa kining protektahan og himuong gawasnon nga manginabuhi sa kadagatan sama sa ubang marine wildlife. InTheHeartOfChangingLives, kini sa MJ Fernandez sa Brigada News Gensan. Brigada News.